Ang babaeng ito ay tumatanggap lamang ng isang pasahero bawat araw. Pero kumikita pa rin siya ng malaki dahil ang mga pinapasakay niya ay mga tumatakas na kriminal. Ngunit ng araw na iyon, may isang customer na sumakay sa kanyang sasakyan at nagulat ito nang makita na babae ang nagmamaneho. Hindi niya alam kung siya ba ay nailigtas o inilagay sa kapahamakan. Agad niyang sinermonan ang taong nagbook ng biyahe. Wala siyang tiwala sa babae. Pero ano pa nga ba ang magagawa niya? Malapit na ang kalaban. Kaya wala na siyang ibang pagpipilian. Sa kakulangan ng opsyon, napilitan siyang magtiwala sa babae. Pagkaupo nilang lahat sa sasakyan, nakita nilang talagang malapit na ang mga kalaban. Pero karaniwan na kay Sujan ang ganitong mga sitwasyon. Oo, kung siya ay nahuli, si Sujan ang kailangang magbayad ng buong multa. Kaya nga sinasabi, dapat marunong makinig sa payo sa tamang oras. Nang makita ng lalaki ang kahangahangang galing ni Sujan sa pagmamaneho, nasabi niya, ang galing. Ngunit habang iniisip nila na tapos na ang habulan, may mga sasakyan na naman ang nagsimulang humabol sa kanila. Paulit-ulit ang banta ng kalaban, itigil ang sasakyan. Pero kalmado lang si Sujan. Alam niyang wala nang mas mabilis at mas tusong driver kaysa sa kanya sa buong Korea. Pagdating sa isang matalim na liko, pinaikot niya ang sasakyan papunta sa isang eskinita. Akala nila ay tapos na ang habulan. Ngunit pagliko ng sasakyan, nandoon na naman ang mga kalaban sa harapan nila. Agad na pinreno ni Sujan at sa galing niya ay nailusot ang sasakyan sa sobrang dikit. Nang hindi pa rin tumitigil ang habulan, pinaandar niya ang sasakyan patungo sa mataong lugar. Sinimulan na niyang iwasan ang mga humahabol. Nakita ni Sujan na may parating na tren sa riles sa unahan. Napilitan siyang ihinto ang sasakyan. Malapit nang abutin sila ng kalaban nang biglang pinaandar ni Sujan ang sasakyan kasabay ng tren. Hindi alam kung ano ang iniisip niya, bago pa man makarik ang mga pasahero, pinadiretso ni Sujan ang sasakyan sa harap mismo ng tren gamit ang isang napakahusay na drift. Dahil sa ipinakitang husay ni Sujan sa pagmamaneho, tuwang-tuwa ang customer at nagbigay ng malaking gantimpala sa kanya. Isang araw, binigyan siya ng bagong delivery ng kanyang boss na si Beck. Kailangan niyang ihatid ang dalawang tao, isang lalaking nagngangalang Kim at ang anak nitong lalaki, papunta sa Basausan Port. Si Kim ay nakalikom ng isang bilyong dolyar mula sa isang ilegal na baseball betting site, isang kayamanang ngayon ay napansin na ng pamahalaan at ng publiko. Aktibong hinahanap siya ng pulisya. Ang kasosyo ni Kim sa gawaing ito ay si Chiao, isang hepe ng inspector na may balak kunin ang isang bilyong dolyar para sa sarili niya. Alam ni Kim ang mga balak ni Chiao at tahimik siyang sumusubok na makalabas ng bansa kasama ang kanyang anak. Ang isang bilyong dolyar ay nakaimbak sa isang bank vault at si Kim ang may hawak ng security key. Natural lang na si Chiao ay palaging nasa bakas niya. Ang hindi alam ni Chiao ay may isang taong nag-record ng kanilang pag-uusap ni Kim gamit ang smartwatch. Gamit ang kanyang koneksyon sa pulisya, walang tigil ang paghabol ni Chiao kay Kim. Ang trabaho ng paghahatid kay Kim at sa anak niyang si Juan patungong pier ay ngayon nakaatang kay Jiang.
Pagod na si Jiang sa mga ilegal na trabahong ito, pero inalok siya ng kanyang boss na si Beck ng limampu porsyento na hati sa kita, kaya pumayag siya. Ngunit may kondisyon siya, kapag may nangyaring masama, iiwan niya ang misyon sa kalagitnaan, dahil ayaw niyang makulong. Inihanda ni Kim ang mga pasaporte para sa sarili niya at kay Juan, at sinabi kay Jiang na magkita sila ng alas otso ng gabi sa ikalabing apat. Dumating si Jiang sa takdang oras at hinintay si Kim. Ngunit ginamit ni Chiao, isang pulis, ang kanyang mga koneksyon upang alamin ang kinaroroonan ni Kim at sinundan siya sa kanyang pinagtataguan. Nahuli ni Chiao at ng kanyang grupo sina Kim at Juan habang tinatangkang tumakas sa bintana ng palikuran, dala ang security key. Naiwan si Kim ng mag-isa habang tumatakas si Juan. Napagtanto ni Chiao na si Juan ang may hawak ng billion dollar key, kaya inutusan niya ang mga tauhan niya para habulin ang bata. Tumakbo si Juan papunta sa kotse ni Jiang. Ngunit tumanggi si Jiang na paandarin ang sasakyan hanggat hindi dumarating si Kim. Pero nang makita niyang papalapit na ang mga tauhan ni Chiao kay Juan, agad niyang pinaharurot ang sasakyan. Sa mismong oras na iyon, dumating ang sasakyan ni Chiao mula sa unahan, hinarangan ang daan. Nagkaharap ang dalawang sasakyan. Habang papalapit sila sa isa't isa, biglang lumabas si Kim, duguan, at binasag ang windshield ng kotse ni Chiao gamit ang baseball bat. Nawalan ng kontrol ang sasakyan ni Chiao at bumangga sa nakaparadang sasakyan. Samantala, umalis si Jiang kasama si Juan. Ngayon, humingi na ng tulong si Chiao mula sa isang brutal na mamamatay tao na si Zhao upang mahanap si Juan. Iniwan ni Jiang ang kanyang sasakyan at naglakad na lamang, ayon sa kanyang panuntunan, kapag pumalpak ang misyon, iwan ang lahat, sumakay ng pampublikong sasakyan, at umuwi. Ngunit ayaw iwan ni Juan si Jiang. Tinawagan ni Jiang ang kanyang boss na si Beck at ipinaliwanag ang sitwasyon. Ipinilit ni Beck na hindi niya pwedeng basta iwan ang bata. Kaya inayos ni Beck na ipaubaya ni Jiang si Juan sa lalaking si Bang, nakasali sa orihinal na delivery request. Inabot ni Jiang si Juan kay Bang at paalis na sana siya, pero nakonsensya siya. Binalikan niya si Juan at muling kinuha mula kay Bang. Samantala, galit na galit si Chiao at pumunta sa istasyon ng pulis upang isumbong si Jiang sa kasong hit and run at pagharang sa operasyon ng pulisya. Determinado siyang mabawi ang tatlumpung bilyong won mula sa scam sa pastahan. Alam niyang kahit buong buhay niya sa serbisyo ay hindi siya kikita ng kahit tatlong milyon won, lalo na tatlumpung bilyon. Dinala ni Jiang si Juan sa isang hotel. Samantala, nalaman ni Chiao mula kay Zhao na si Bang ang tumulong sa pag-deliver kina Juan at Kim. Kaya pumunta sila sa bangko ni Bang at pinahirapan siya. Doon nalaman ni Chiao na kasama pa ni Jiang si Juan. Galit na rin si Beck kay Jiang dahil hindi pa rin niya iniiwan si Juan sa kabila ng komplikasyon. Sanay si Jiang sa pagbubukas ng mga kotse tulad ng galing niya sa pagmamaneho. Binuksan niya ang isang kotse sa parking lot at pumunta sa hotel. Sa loob ng kwarto, napanood niya sa T V ang balita tungkol sa scam ni Kim, isang pastahan na umabot sa halagang tatlumpung bilyong won.
Nang makita ni Juan ang balita na patay na ang kanyang ama, napaiyak siya ng malakas. Dumating ang mga tauhan ni Chiao sa hotel para hanapin si Juan. Sinabi ng receptionist na nasa room eight zero nine si Jiang. Ngunit matalino si Jiang, binuksan niya ang kwarto sa ibaba nito at doon itinago si Juan. Mula sa intercom, nalaman ni Jiang na hinahanap ng mga tao si Juan. Itinago niya si Juan sa isang trolley at itinulak palabas ng kwarto. Ngunit lumitaw si Chiao mula sa kabilang bahagi ng hotel. Nakita niya si Jiang na may dalang trolley at napagtanto na siya ang hinahanap. Sumakay si Chiao sa elevator kasama si Jiang at tinutukan siya ng baril. Napagtanto ni Jiang na pulis si Chiao at mas komplikado ang sitwasyon. Ngunit kinagat ni Juan si Chiao sa binti mula sa loob ng trolley. Sa pagkakataong iyon, nakuha ni Jiang ang baril at tumakas sa pamamagitan ng sasakyan. Alam ni Jiang na may mahalagang bagay si Juan na gustong makuha ng mga opisyal. Huminto siya at tiningnan ang bag niya. Iniabot ni Juan ang security key. Sinabi ni Juan na ibigay na lang ang susi para matapos na ang lahat. Ngunit alam ni Jiang na kahit ibigay ito, hindi sila titigilan. Nagpalit ng sasakyan si Jiang. Gusto niyang ipaubaya si Juan sa isang responsable. Tinanong niya kung nasaan ang kanyang ina. Sabi ni Juan, may babaeng tumatawag pero hindi nagsasalita, umiiyak lang. Sa tingin niya, iyon ang kanyang ina. Tinawagan ni Jiang ang numero at sinabi ang address ng isang flower delivery shop. Doon sila nagtungo. Samantala, nakialam na rin ang National Intelligence Service, N I S, sa investigasyon. Ang hepe na si Yomi ay gustong ilantad ang scam. Alam niyang may iba pang sangkot bukod kay Kim. Napag-alaman din na si Jiang ay isang batang nakatakas mula sa North Korea at sinanay sa krimen. Na-track ng N I S ang kinaroroonan ni Jiang gamit ang kamera sa ulo ni Chiao. Dumating si Jiang sa address na binanggit sa tawag, pero isa itong red light district. Naiisip niyang hindi dapat dalhin doon si Juan, kaya iniwan niya ito sa kotse at pumasok mag-isa para kausapin ang ina ni Juan. Binigay ni Juan kay Jiang ang kanyang master key. Nang makausap ni Jiang ang babae, itinatwa nitong anak niya si Juan. Sinabi lang niyang nagkaroon sila ng relasyon ni Kim pero walang anak. Alam ni Jiang sa mukha nito na nagsisinungaling siya. Sinabi niya rito na kawawa si Juan na may inang kagaya niya. Pagbalik ni Jiang sa kotse, wala na si Juan. Kinabahan siya, pero biglang lumabas si Juan at niyakap siya. Nagtanong ito tungkol sa kanyang ina, at sinabi ni Jiang ang totoo, hindi siya kinilala. Malungkot si Juan. Biglang dumating si Zhao at hinampas si Jiang sa ulo. Dinala ng tauhan niya si Juan at isinakay sa sasakyan. Plano ni Zhao na patayin si Jiang, pero tinusok siya nito ng screwdriver sa binti at tumakbo patungo sa sasakyan ni Juan. Sinindihan niya ang isang basahan para ma-activate ang fire alarm, at dahil sa tubig, nag-slide ang sasakyan. Sinaksak niya ang driver, inagaw ang manibela, at tumakas. Nagkaroon ng car chase sa basement. Matalino si Jiang, binulaga niya si Zhao sa pamamagitan ng ilaw ng headlights. Nabangga ang kotse ni Zhao mula sa ikalimang palapag ng parking lot.
Tumakas si Jiang pero nawalan siya ng malay dahil sa sugat sa ulo. Huminto ang isang sasakyan sa tabi nila. Humingi ng saklolo si Juan. Humiling ng pera ang babae kaya binigyan siya ni Juan nanogram isang milyong dolyar. Binigay ng babae ang buong sasakyan. Samantala, pinuntahan ni Chiao ang ospital at pinatay si Joe para burahin ang ebidensya. Nagising si Jiang kinabukasan, natutulog si Juan sa kanyang kandungan. Napagtanto niyang iniligtas siya ng bata. Na-trace ni Chiao ang pekeng plaka na gamit ni Jiang at nalaman niyang galing ito sa junkyard ni Beck. Nalaman ni Jiang na binili ni Juan ang sasakyan sa halagang isang milyon, at nakaramdam siya ng hiya. Nawalan pa siya ng susi, kaya tinuruan niya si Juan mag-start ng sasakyan gamit ang kutsilyo. Dinala ni Jiang si Juan kay Beck. Tinawagan niya ito at sinabing mas mabuting ipadala si Juan sa ibang bansa kaysa mapatay ng mga goons. Napagpasyahan ni Beck na ipadala si Juan sa Africa. Inayos na rin ang pasaporte niya. Sa loob ng kotse, humanga si Juan kay Jiang at sinabi, kung wala kang boyfriend, pwede mo akong gawing boyfriend. Tumawa si Jiang at sinabing ipapadala siya sa abroad. Akala ni Juan ay sasama si Jiang, pero ipinaliwanag nitong, parcel lang siya at trabaho lang ang ginagawa niya. Dumating ang mga tauhan ni Chiao sa bodega ni Beck. Sinabi ng assistant ni Beck na padadalhin si Juan sa Kenya kung nasaan ang kanyang ama. Inabot ni Jiang kay Beck ang security key. Alam ni Beck na habang hawak niya ang key, ligtas siya. Habang naglalaro si Juan, naalala ni Jiang ang kanyang pagkabata. Sinabi ni Juan na paglaki niya, gagawin niya si Jiang na girlfriend. Natagpuan ng N I S ang smartwatch na naglalaman ng ebidensya, si Chiao ang tunay na utak sa scam. Napag-alaman ni Yomi na nasa Busosan si Chiao, kaya nagpunta siya roon. Inihanda na ni Jiang si Juan para sa pag-alis. Dumating si Chiao at pinahirapan si Beck para sabihin kung nasaan si Juan. Naipuslit ng assistant si Juan sa trunk ng kotse. Nagsimulang makipagnegosasyon si Beck, ibibigay niya ang key kapalit ng kaligtasan. Pero alam niyang kapag ibinigay niya ito, papatayin pa rin sila. Kumuha siya ng baril sa halip na key at nagpaputok. Binaril siya ni Chiao. Patay si Beck. Hinanap ng mga tauhan ni Chiao si Juan. Dumating si Jiang sa warehouse. Nakita niya ang bangkay ni Beck at nanumpang maghihiganti. Nang makita niyang si Juan ay hawak na nila, pinatay niya ang ilaw at isa-isang pinabagsak ang mga kalaban. Tumakas siya kasama si Juan, pero hinabol siya ni Chiao gamit ang crane. Hinarangan siya at tinutukan ng baril si Juan. Nagmakaawa si Jiang. Tinanong ni Chiao, ano ba ang bata na yan para ipagsapalaran mo ang buhay mo? Sagot ni Jiang, boyfriend ko siya. Tumawa si Chiao. Sinabi ni Jiang, anong klaseng boyfriend ka? Ako ang nagmamaneho, ako ang lumalaban. Kinagat ni Juan si Chiao, nabitawan ang baril. Inihagis ni Chiao si Juan sa tubig. Sinaksak ni Jiang si Chiao at tumalon sa tubig. Nailigtas niya si Juan, pero pinusasan siya ni Chiao sa binti at kamay, gusto nitong mamatay silang dalawa.
Nakalutang si Won. Biglang dumating si Yumi at sinagip siya. Akala ni Won, nalunod si Jiang. Ilang araw ang lumipas. Pumasok siya sa bagong paaralan pero lagi niyang naaalala si Jiang. Palagi siyang sumusulat ng sulat sa kanya, pero walang natatanggap na sagot. Isang araw, sumulat siya ng huling liham. Paglabas niya, nahuli siya sa school bus. Biglang may humintong jeep, bumaba si Jiang. Niyakap niya ito. Sa kotse, tinanong niya kung pwede ba siyang maging boyfriend ni Jiang. Sabi ni Jiang, may boyfriend na siya. Wakas! Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aming channel.